Lightning strikes by my window.
So, ayan guys, I'm back. Na-miss ko kayong lahat. Pasensya na at matagal akong walang upload dahil na-busy tayo sa placement. And ayan, tapos na tayo sa ating placement nung Friday. Kaya tayo ay magvo-vlog today. And also, pupunta tayo ng outside London. Kaya, ayan, mag-vlog tayo. Share ko kung ano yung ating pupuntahan ngayong week. And ayan guys, four A M na. Alis na kami mamaya-maya. Kaya i-ready na natin ang ating maleta. Ayan, dito kami sa first stop namin guys. Ayan, nandito ang magandang view. Nasa seaside tayo. Tapos meron silang caravan dito. Pero hindi pa ito yung final stop natin. Kumusta po? Ayan guys, two hours away na kami from U, from U K, from London. Chong! Okay. So close muna natin ang ating car. Napakahangin. Ang ganda ng weather guys. And ang ganda ng view. Sobra. Kung naririnig niyo ako guys, sobrang mahangin. So ayan, dyan tayo pupunta dyan. Baba lang tayo ng konti. Ayan guys, nandito pala tayo sa Darder Door. Tama ba yun? Durdle Door. Ayan, yun yung tamang pagbigkas. So nandito muna tayo bago tayo pumunta sa ating last stop sa Cornwall. Ay, grabe. Not joking. Malamig lang. Pero maganda siya. Oh, lakad-lakad. So guys, tinatry namin bumaba. So ayan ang aming way pababa. Ayan. Ayan, downhill siya. Kaya medyo uh, madulas ba yan? Wala akong grip masyado guys kasi nakasama lang ako. Kaya ayun. Pero ang ganda ng view. Ayan, share ko sa inyo. Ayan. Ayan yung view. Ito yung ating other view.
Stick on the floor.
Ayan, ang ganda.
Da! Super nice!
Yeah, but we're not next to a caravan. It's two hours away.
Ayan guys, malapit na kami sa baba. Ayan, natatanaw na namin yung tubig. Ang ganda guys, oh, yung kulay ng tubig. Ayan, <laughs> so scary. Oh my gosh.
Some of the clips.
Ayan, ang ganda ng, ano guys, ng ating view today.
Mommy! Mommy!
Grabe, napaka-priceless.
Mommy?
Ayan.
Mommy, some of the cliffs.
Super nice.
Mommy.
Hangin guys, kaya hindi muna ako magsasalita. Pero ayan, lalakad kami pababa. Ayan guys, nandito na tayo. Ayan. Okay, so pakita ko sa inyo yung baba. Napakaganda. Ayan, ayan, ayan. Ayan, ay, grabe. Nakakalula lang siya, pero yun yung ating view. Ayan, nakikita nyo? Ayan, diba ang ganda? Kung, ay, ayan, ayan yung gusto. Ayan, oh, nakita nyo yan. Yung parang ano dyan, yan. Ganda guys, oh. Ang ganda ng kulay ng tubig. At yung alon. Ayan, bawal ka lang ata bumaba. Ayan, pero ito yung view. Tapos, sa taas naman bundok. Ayan. May mga nagja-jogging dyan kanina. It's currently nine A M pala guys. Or eight thirty. Yan, maaga kasi kami lumarga kanina. Kaya, ayan, hindi kami tinafik at wala pang masyadong mga tao dito. Hindi ako mapi-, di ko mapigilan na hindi pakita sa inyo ang view guys. Ayan, ang ganda-ganda ng view. Ayan. Bumabata, bumababa tayo ngayon. Ayan. Hmm, naamoy ko talaga yung sea. Maalat-alat. Sis. So, para na talaga akong ano dito. Si Zia, nauna na siya sa baba. Ayan na sila, oh. Si Lolo, si Daddy, at si Zia. And nandito pa rin ako, hawak-hawak. Kasi kapag tayo ay nahangin, nandito tayo babagsak, guys. For sure. So, kapag pumunta kayo dito, guys, make sure na hindi kayo lasing. Kasi kung lasing kayo, ay nako, ewan ko. Baka nandun na kayo sa kabila ngayon. Nahulog-hulog na kayo. Aray, grabe. So, ayun, nakatake na kami ng mga pictures dyan sa famous na yan. Aray ko. And pataas na ulit kami, guys. And sinupunta na kami ulit ng parking. And logora na ulit tayo. Ayan. Tignan niyo muna yung view habang ako ay umaakyat.
You say you don't wanna get in trouble, that you're doing fine 'cause you got me. I don't wanna break your little bubble, but you gotta wake up to reality. 'Cause I can see in your eyes, your head is full of dreams. Tears are a proof of failure. You just gotta let them flow without judge. There's so many ways to be happy. You can do whatever you like, you don't have to be ready.
Yan guys, after two hours journey, we are here sa Hatlers.
Not yet.
Ano ba yun, be? So, Hatlers siya. Ewan ko kung anong, basta. Ayan yung makikita mo dyan, mga animals, tapos mga stones. Hindi ko na siguro siya pupuntahan guys kasi lakaran na naman po ito hanggang doon. And medyo umuulan-ulan siya. Halika tabi. Tingnan mo guys. Oh. Ayan oh. So stop lang kami dito and then mag-lunch. Tapos punta ulit. Punta na kami sa aming final destination which is sa um, Lizard Point Holiday Park. So yun yung aming pupuntahan mamaya.
Can I just...
four P M ang aming check-in and it's already twelve P M. Meron pa kaming four hours guys before mag-check-in. And okay na okay yan kasi one hour and forty minutes pa yung papunta doon. So isa to sa mga stop lang guys na pwede nyong puntahan on the way sa um, Lizard Point um, Holiday Park. So, ayan.
Can I pet the horse?
Kasi maaga kami umalis guys, kaya nag-stop muna kami sa mga pwedeng pasyalan. And isa ito sa aming papasyalan right now. Ayan, papalapit na papalapit na tayo sa ating stop.
Dad,
Maraming horses sa likod guys. Ayan, nangangamoy tayo dito. Nandito na kami guys. So, ayan yung mga stones. Ewan ko anong mga stones to, pero ayan. Meron pa doon. Tapos, yun, may mga tao din naglalakad doon. Ayan. Stop lang muna kami dito para mag-stretch, stretch.
it doesn't say anything.
Appalachian sunrise meets my skin. Even with my eyes still closed, I can feel it coming in. Golden, golden, I'll follow only golden, golden, golden.
golden things. Mountain laurel high fives for miles in spring. Rainbow trout and a hummingbird wing. Golden, I follow only golden, golden, golden things. Gold hair, gold rings, gold leaves.
Hello guys! Nandito na kami sa aming accommodation. Ayan. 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 Makikita niyo yan sa susunod nating mga videos. So, ayan po. Tapos, andyan lang tayo nag-park sa tabi. Hello guys! So, ayan. Nakapagpalit na kami and dito ko na muna tatapusin yung vlog. Maglalakad-lakad lang muna kami. And tomorrow, mag-vlog ulit tayo for the next three days pa. Kaya abang-abang kayo guys. See you! Bye!